Kumpirmado nang nakapasok sa Pilipinas ang mas nakahahawang UK variant ng COVID-19. Patuloy naman ang ginagawang contact tracing para maiwasan ang local transmission ng virus. Nagbabalita si Greg Gregorio.
Isang 29 anyos na lalaking real estate agent ang nagpositibo sa UK variant sa Pilipinas. Taga Kamuning, Quezon City siya pero bumiyahe pa Dubai noong Disyembre. Ayon sa Department of Health, negatibo ang lalaki at kanyang girlfriend sa COVID-19 nang magpunta sa Dubai. Kahit nang dumating sila doon noong December 27, ay negative pa rin ang resulta ng kanilang swab test. December 30 naman nang dumalo sila sa business meeting at namasyal din sa Dubai sa mga sumunod na araw. January 7 nang umuwi sila sa Pilipinas, kung saan sumailalim sila sa RT-PCR test at dumiretso sa quarantine facility. Kinabukasan, nagpositibo na sa COVID-19 ang lalaki na mayroon na ring pneumonia. Isinalang sa genome sequencing ang kanyang specimen at dito nakumpirmang positibo siya sa UK variant. Ayon sa DOH, hindi pa naman masasabi kung sa Dubai nga ba niya ito nakuha.
Marami pong factors that we need to consider, like the number of days from the time that they left the Philippines until they reached Dubai.
Nagnegatibo naman sa COVID-19 ang girlfriend niya, pero nananatili pa rin sa quarantine facility. Ang mga kaanak naman ng pasyente ay dinala na rin sa quarantine facility at kukuha ng swab para sa RT-PCR test. Binabantayan din ang iba pa niyang mga nakasalamuha.
So naka-isolate na po ngayon yung mga BERT na sumundo sa kanya, yung nag-asikaso sa kanya dun sa barangay quarantine facility.
Batay naman sa flight manifest ng sinakyan nilang flight EK332, 159 co-passengers ang natukoy. 58% o 92 ang kinontak pero 52 lamang ang sumagot. Ayon naman sa Quezon City Local Government, wala pang dahilan para isailalim sa lockdown ang Kamuning sa gitna ng pangamba ng mga residente roon.
Since the index case did not set foot in the barangay, at it is very unlikely that nakahawa siya sa kanyang mga kapitbahay.
Irerekomenda naman ni DOH Secretary Francisco Duque kay Pangulong Duterte na isama na ang UAE sa pinapatawan natin ng travel restrictions. Pag-aaralan din kung kailangan ang mandatory 14-day quarantine sa lahat ng mga papasok sa Pilipinas. Para sa One PH, Greg Gregorio, News 5.